Itong guys, oh, mapa.
Mapa lang.
Tapos mag
I don't like. Pansit. No, my sisig.
Mayroon mga menu sila, oh. thirty-five ron lang. Guys, may sisig na.
Yeah, this.
thirty-five ron. Oh, sakto na yan.
Adobo. Oo nga.
Laban na yan, oh.
Tapos to, uh, lempo.
Ay, sarap.
Barbecue lempo. Oo. And may halo-halo. You want halo-halo?
Uh-huh.
Kain ka ng kanin.
Ayan guys, ang sarap nito, oh.
And then,
Ito na ang sisig nila, guys. Oh.
ano natin, picturean natin. Sar- Dapat meron pa silang ano, mix it. Rice, sulit sa rice. Tapos yung sisig ang sarap. Saka yung adobo.
Ang sarap ng sisig, no?
Mm-hmm.
Uh, sa restaurant.
Hi! Punta na kayo dito sa Mihai Bravo two two three.
Isang mapagpalang umaga sa inyong lahat, my angels, at lalong-lalo na sa ating mga bagong followers.
For today's video,
Video pala, my angels, ay tarang puntahan na po natin ang ating kababayan dahil tayo po ay nangiya na bisitahin po ang kanilang bagong tayong restaurant.
medyo matagal na po.
Po tayong inangiya pumunta po dito, kaya lang dahil sobrang busy po ng buhay ni Me Diary. So ngayon lang po tayo nagkameron ng time dahil nga po ang aking amo ay nasa bakasyon.
So
So ayun, my angel, narating na rin po namin ang bagong bukas na negosyo nila Ate Helen. Ang food truck.
so haba naman sila.
Sila, my angel, ay nagkukwentuhan. Tara muna nating uh, libutin na ang kapaligiran nitong kung saan nakatayo ang kanilang food truck.
So my angel sa truck.
Napapansin ko, hindi lang pala sila Ate Helen ang merong mga food truck dito po. So nakapalibot po sila dito sa gitna nitong mga table dito.
So my angel
Napakaganda po ng lugar na to kasi nga po kapag ka-order mo po, my angel, ay pwede kang uh, pumili ng mga lamesa mo dyan kung saan ka kakain. Tapos meron din pala, my angel, na parang live band, video okay doon sa unahan.
at isa may
My angel, sa kinat kinakakatuwa ko po kasi nga po merong maliit na playground po doon para sa mga bata.
so kapag pala one
One day na dinala ko dito si Jacob at Daniel, so pwede kaming umorder at pwede rin sila maglaro.
my angel.
Mukhang mag-i-enjoy sila dito, my angel, kasi nga po bukod sa Filipino food ang kakainin nila ay meron din silang palaruan po.
So
So my angel, dito sa lugar na to, ang ibang mga tinda po ng food truck dito ay merong Italian, meron naman mga burger, burger machine kung sa atin, at meron din silang bar doon na doon ka o-order ng mga alak, kung anong gusto mong inumin at tubig.
so ngayon naman
Naman, my angel, ay kami po ay pipili na po ng aming o-orderin. So pwede nyo pong tingnan, ito po yung Mapa Lunch, ito po yung name ng kanilang restaurant. So ayan po, uh, my angel, pili na po kayo kung gusto nyo pong pumunta dito. Ayan po yung mga pwede nyo orderin, may sisig po. Ayan. At meron din tayong pansit, which is yan po yung aking gustong orderin. At meron din po pang malakasang halo-halo.
so my angel yan nga
Po pala yung anak ni ate at ang tatay po niyan ay Romanian.
nakakatuwa po
Po kasi yung anak ni ate kasi sa dinami-dami po ng pwede niyang order, eh, talagang in-order na naman po niya eh, ang paborito niyang adobo.
parang si Jacob.
At si Daniel lang po, paborito po niya ang adobo with rice.
So ngayon may
My angel, nakapili na po kami ng aming orderin. So ayun, my angel, nakapili na po kami ng aming final na o-orderin. So ang in-order po ni ate ay ang sisig.
with rice at yung sa anak naman po niya ay adobo with rice. At gusto rin po nilang kumain ng halo-halo. Ngayon ang pinili ko naman po ay pansit tayo at saka po halo-halo.
So bali may Angel.
Yan lang sinasabi po niya ni ate yung address ng lugar na to. Kaya lang hindi ko siya pwede pong i-play kasi nga po sobra po ang lakas ng music.
Alam nyo naman
Naman my angel, kapag may narinig na music sa ating video, alam nyo na ang mangyayari.
So yun nga pala
Pala my angel na napili naman pwesto yung merong bandong at baka man din mamaya po ay bigla pong umulan.
po kasi may Angel.
Angel na madilim po yung panahon na yan, pero maaga pa po yung mga six o'clock pa lang.
So ayan may Angel.
Angel po yung sinasabi ko sa inyong maliit na park na pwedeng palaruan po ni Jacob at ni Daniel. So parang na-excite na po ako my angel na dalhin dito yung dalawang bata. Po pala sa may park po my angel ay mahilig din po yung mga anak ko sumayaw at kumanta.
Bukod ta.
So mag-i-enjoy po talaga yung mga batang yun.
So my angel, ito na nga po pala yung aming in-order. Uh, ito ang order ko, ang pansit na may kasamang lumpia at dalawang siomai. Ito naman yung partner po nung in-order ni ate, ang adobo with rice. At yung rice po ni ate ay para po yun sa sisig. So sabi nga po pala ng lalaki my angel na kapag daw ikaw ay kumanta, meron kang free na beer na ibibigay sa'yo.
Hi guys, so tikman natin yung pagkain dito kay Ate Helen, yung Mapa Restaurant na bagong bukas dito sa ah ano nga lugar to, te? Piata Monchi.
So my angel, ito na nga po pala ang sisig na in-order po ni ate. So ganyan po ang pwede nyong ma-order kapag kayo ay pumunta dito sa uh, Mapa Restaurant. So yun my angel, dahil may nakita po akong lemon doon sa gilid nitong aking in-order na pansit, eh nilagyan ko na po muna ng lemon sa ibabaw para masarap-sarap po.
Restaurant.
Actually, yung pansit na po iyan ay parang sotanghon pala my angel doon sa kasama ko na tikman niya yung pansit, kaya lang ayaw daw niya kasi kumakain na raw po siya ng kanin.
Sabi ko panahon.
So carbohydrates.
So yun.
My angel, ah, nagkukwentuhan po kami niya nila ate habang kami ay kumakain. Kasi sabi ko sa kanya na masarap po yung pagkaluto noong sotanghon.
Alam mo may
Angel, sana talaga nakasama ko si Jacob at si Daniel kasi alam na alam ko na magugustuhan po nila yung pagkain na yan.
So may yan.
Angel, bali mga seven o'clock na po siguro niya na alam nyo ba na parami ng parami na po yung mga tao. Habang padilim po ng padilim at patakbo na po yung oras ay dumadami.
So my angel, tinanong ko pala sila ate kung umorder sila ng halo-halo. So sabi niya sa akin, oo daw, dalawa tig-isa sila. Kaya sabi ko, sige order na rin ako para tatlo kaming meron.
Rice, sulit sa rice. Tapos yung sisig ang sarap. Saka yung adobo.
Ang sarap ng sisig, no?
Mm-hmm. Ay, sotanghon. Na?
Mm, mm.
Sulit na sulit na.
So ayun my angel, dahil natikman ko rin po ang sisig. So honest review po tayo about dun sa lasa ng sisig. So masasabi ko lang my angel ay sulit na sulit po yung thirty-five pesos nyo, ah, pesos, thirty-five lei nyo po dun sa sisig pag umorder po kayo. Tapos napakarami po nung kanin. Pwede nyo pong pag-share yan ng tatlo kung gusto nyo.
Kasi masarap po talaga yung sisig niya, guys. So, yung sisig na yan ay parang lasa dun sa Mang Inasal.
So, tingnan niyo, my
Angel, yung anak ni ate, dahil hindi na po niya kayang ubusin yung kanyang adobo. Kaya binigay niya kasi sabi niya sobrang dami daw nung karne. <laughs> So binigay na niya sa mama niya at ito ang nagustuhan niya, my angel, ang sisig. Tingnan mo, mapili po yung anak na yan ni ate sa mga pagkain pero nagustuhan po niya yung sisig, yung pagkatimpla niya. Masarap daw ihalo sa rice, <laughs> sabi nung anak ni ate.
So, ayan, my angel.
Pag bumalik uli ako dito, isasama ko si Daniel at si Jacob. Tapos uh, isama ko rin si Petro para ipatikim ko sa kanya yung iba pang putahing Pinoy. Although natikman naman na po niya yung mga adobo niya, pero ang sisig hindi pa po niya natitikman.
I'm sure naman na
Magugustuhan niya yung sisig.
So, my angel,
Angel, meron na palang dalawang kababayan natin na pumunta na dito at umorder na rin sila ng pagkain. At I think mga nagtatrabaho po yan sa casino.
So, ayan, my
May angel, meron na pong kumakanta doon sa stage. At kasi uh, free po yan, my angel, ah, yung pagkanta. Plus meron pa po ikaw na free beer. At ito na pala, my angel, ang order naming halo-halo.
pagkatapos.
At tingnan nyo naman, sobra po ang sarap. May ice cream pa sa ibabaw. At meron po pala yan na ano, na leche flan yan. So
Guys, masarap po yung halo-halo dito. Walang tapon, masarap lahat.
Angel, at yan, kumakanta na po yung dalawang lalaki. Nagrarap po yan. Kaya lang, paano ko ba ipaparinig po sa inyo, my angel? Ay, alam nyo naman kung anong mangyayari dyan sa video na to.
At ayan, my angel.
Angel, paunti-unti na po dumadating ating mga kababayan. Ayan si Kuya, nagtatrabaho daw po yan sa restaurant.
Ano yung mga nagkukwentuhan
Tuwa na rin po kami dyan, my angel, kung anong mga trabaho-trabaho, kamusta ang trabaho mo, kamusta naman ang buhay mo dyan sa dito sa Romania.
At ayan na nga po, may
My angel, may kumakanta ng babae po sa stage at with matching dance pa po yan. Magaling po si ating kumanta, in fairness. So ayan na, my angel, at meron na naman po dumating na ating mga kababayan, mga customer nila, uh, Ate Helen. Ayan, kilala ko pala sila, my angel. Kasi yung isa po dito si Yaya Bing na nagti-TikTok dito sa Romania yan. <laughs> Tawang-tawa po ako dyan sa mga TikTok niya. Pwede niyo bisi- bisitahin yung kanyang TikTok niyan or Facebook page, si Yaya Bing po yan.
At akala niya may
Angel ay picture. Sabi ko, hindi yan picture, video po yan. <laughs> Tawa siya ng tawa.
So, kwento ko lang sa inyo.
Paano kami nagkakilala niya ni Yaya Bing? So, kasi po my angel, yung pinagtatrabahuan niya ay doon po ako nagpa-part-time sa lugar niya na malapit lang po yung bahay niya doon sa amo ko.
So, ayan, my angel.
Angel, magpapaalam na kami kila ate na kami ay uuwi na. Tingnan niyo naman, daming order nila. Oh, sobrang busy-busy na ang buhay. So, kami magpapaalam na kasi nga po ay gabi na. Kaya yan dyan sila Ate Jasmine, oh. Dumating din pala sila.
So, ayan, my angel, at kami ay
Pauwi na po at kami naman ay papunta na ng Gara de Nord. So kung kayo ay papunta dito sa, sa Mapa Restaurant, baba lang po kayo ng Piata Munci.
at doon po kayo
Lalabas, my angel, sa unahan po sa bungad. Tapos pag akyat nun, nandun na kayo sa ibabaw, punta naman ah, kayo po ay kakanan.
At uh, lakad lang po kayo sa pedestrian lane kasi may stoplight dyan. So makikita nyo na po yung Mapa Restaurant. So ito po yung Piata Munci May Angel.